Mr. Harry Roque, pinagtatawanan na po kayo ng mga kababayan natin. I'm sure merong mga tao sa paligid nyo na nag-iisip ng tama at natatawa na rin po sa ginagawa nyo. Okay. Ang tibay na kasi ng sikmura nyo po. Wala na kayong kahihiyan. Ngayon lang po, na cite in contempt na naman itong si Harry Roque. Pero hindi yan ang punto eh. Gusto talagang ilihis na itong si Harry Roque at baluktutin ang kaisipan ng mga kababayan natin. At paniwalain na itong si Sara Duterte ay isang mabuting leader. Talaga lang. Kayo na lang po ang maniwala, Mr. Harry Roque. Huwag niyo pong idamay ang mga kababayan natin na nag-iisip ng tama. Ang kakapal ng mukha ng mga ganitong klaseng tao, ano ho? Salot kayo sa bayan, Mr. Harry Roque. Salot, malaking salot kayo sa bayan. Ang dami niyong or pansariling interes ang madalas ay sinusulong niyo. Okay? Nagpayaman, napakaraming illegal na aktibidad ang nabisto dahil sa mga illegal na pogo na yan na madalas ay konektado or nakikita ang connection. Kahit saang anggulo, kitang-kita ang connection mo sa mga illegal na pogo na yan. At syempre, hindi rin maikakaila yung sudden increase ng wealth mo. Matindi ka. Wala po talagang baho na hindi umaalingasaw. Yan po ang pakatandaan nyo. At sa puntong ito, katapusan nyo na. Finish na po kayo, Mr. Harry Roque. Yung pagmamagaling nyo na kuno ay pang-international ka, ano ngayon? Nakatapat o nakahanap kayo ng katapat dyan sa Kongreso. Ito, tignan natin. Ito yung huling pahayag naman natin si Harry Roque. Salamat dito sa Usapang Kongreso page. I-follow po natin. Representative of the people. Talaga lang, si Sara Duterte, representative of the people. Former presidential spokesperson Harry Roque claimed Vice President Sara Duterte is a genuine representation of Filipinos despite her underperformance as the country's second highest official. Ano daw? Representative of the people. Wow ah, huwag mo kaming idadamay dyan. Dahil kung merong naniniwala kay Sara Duterte, yun po ay yung mga katulad nyo na mga nagpapagamit, uto-uto, madaling mapaniwala, mga blind followers na, panatiko na talaga. At hindi-hindi na kayang baliktarin ang kaisipan dahil nabaluktot na. Kayo po yun. So huwag niyo idamay ang sambayanan dito. Representative of the people, ang kapal ng mukha, no? VP Sara is truly the representative daw of the people. Ayan, tignan niyo naman ang pinaggagawa natin si Tambaloslos. Unang-una, hindi pala ito nagpapapasok sa opisina ng Office of the Vice President. At yun nga, naging controversial syempre yung kanyang pag-alis ng bansa habang nasa kasagsagan tayo ng isang malakas na bagyo. Good luck.